Nanay.
Oh! Oh!
Wow! <laughs> Happy Mother's Day po.
Happy Mother's Day po.
Wow, thank you. Mahal.
Thank you, anak. Welcome po. Happy Mother's Day. Hello po mga kadilag.
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay Mother's Day at yan, dito po kami nag-intro sa tabing kalye.
Yan.
Dahil gusto naming i-surprise ngayon ng mga nanay namin at kami po ipapunta sa Infanta. Bali, ang gift po namin ni Kagwapo lang na bibilhin para sa kay mama at saka po sa nanay ni Logs ay fruits. At kami po ay papunta na. <laughs> Dito lang talaga nag, ano, para hindi marinig.
Yan. Dito na po kami nag-intro para surprise sa kanila.
<laughs>
So ating bibilhan sila ng fruits dahil Mother's Day.
Uh, mm-mm.
Okay, let's go.
Let's go. Ang gamit po namin sasakyan ay A T V. Dahil ito po ay may pandong. At on the way na po kami.
Napakainit. Ay, ay walang kainit-init. Hindi ko nararamdaman.
Oh! At kami po ay bago pumunta sa palengke ay dumaan muna dito sa S M Angela. Dahil wala nga pala tayong lalagyan ng fruits. Ay maganda na may, may ilagayan na basket.
Oh. <clears throat> Eto.
Kahit yung simpleng basket lang or lagay ng mga prutas.
Ito ang bibili mo sa mother mo. Sa mother.
Parang pwede din eh, no?
Mm. Sige, dito ang bibili ko kay nanay.
<laughs>
<laughs>
Tingin pa kata. Maganda yung plain lang.
Tingin pa. Oo nga. Yung parang ano siyahan eh.
Parang aesthetic.
Mm.
Aesthetic, colorful.
Pero maganda rin iyan. Cute siya.
Mm.
Ilang bilog.
Oh, puso ate isa pala ito.
Ay, pwede pala si ang <laughs> Konsala.
Si Gonzala.
Ilang bilog-bilog ba ang ating bibilhin?
Oh, bilog-bilog. Ano to, New Year? <laughs> Ate Isa, happy Mother's Day.
<laughs> Para kay New Year eh. Yan. Happy Mother's Day, Ate Aisa. Ito, marami ito eh.
Oh, so surprise ng tama ng cut mo natin.
Surprise po ito.
<laughs>
<laughs>
Oh. May hanap pa dito ah.
Tama na ang katun. Kabila po ay titingin pa ng iba na tray. Baka may makita pa kami mga kadilag.
Oo.
Si Ate Aisa po yung kanina ay taga Pamplona ay yun.
Dahilan lang din ng oh, taga sa amin.
Konsala po ng Pamplona. Ano, ano, kadilag?
Ang dahilan lang kung bakit tayo natatagalan dito eh, dahil malamig na kiki-aircon.
Oo nga. Aba, napakainit sa labas.
<laughs>
Ano eh. Kaya titingin po muna kami.
Kami po'y nakapaglibot na. At parang ito lang ang magandahan eh.
Mm.
Maganda-ganda. Tsaka parang si Ano ah, buy one take one.
Buy one take one to.
<laughs> Double purpose. Pwedeng strainer, pwedeng lagayan din ng fruits.
Mm.
Ayan oh. Honey, walang presyo yan ay.
Ito na ang bibilhin ko.
Tinan mo nga.
Wala, walang presyo itong white.
Oo, kaya sa tingin ko kasama yan, pero tanong pa din natin. Baka magkasama na yan.
Gawa ng pag magkahiwalay, dapat ay hiniwalay na nila.
Mm. Pero cute din yun.
Sa bawat...
Ah.
Ah, oh, cute din.
Oh, tignan mo nga yan.
Ito.
Kumpara nata. Ay, hindi. Mas maganda yung haba.
Ganito.
Oh. Mura lang pati. Ayan na lang. Yung green na din lang sa akin para green.
Wala na sa'yo. Green.
Ay, ayoko naman ng pink. Masyadong ano, girly. Lugs pa sa'yo nga, yung green.
Green. Yung nasa baba.
Oo. Oh. Ay, ito pala.
Alikabok lang ito. Hindi.
May din nasa ibabaw.
Ayan.
Ayun daw, kung ano yun.
Ah, walang white. Sorry.
Oh.
<laughs> Sorry.
<laughs>
Ayan.
Okay.
Okay.
Kasama nga, ito, hol nakahulma ay, oh.
Oh. Okay, let's go. Sasama ko na para yung isang bayarin mo na lang.
<laughs> Ba.
<laughs>
Tugs, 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 tugs. Nasa palengke na po kami.
Tayo ay bibili ng prutas, mga kadilag.
Naghahanap tayo ng prutas.
So ayan mga kadilag, bibili na po kami ng prutas ngayong Mother's Day. Yan, saging.
Saging.
Yan. Lakatan.
Pagsamahin na lang natin yung prutas kasi mamaya na lang natin hahatiin.
Oo, oh, tapos ay mamaya na natahatiin.
Para sa nanay. Magkano yung sa ganito ate? Ang kilo po. May ganito pa.
Lakatan.
Ito yung nga po ako nito. Ito po yung three for one hundred. Ito po ay three for fifty. Ano naman sa maganda? Ito na lang po.
Ayan, sige.
Ano lang to, ano?
Mm.
Tapos ay, magkano po sa pera? Ay, pag-apat lang ate. Ano pa kayang pwede lang palagay mo? Ito.
Yan, yan na. Kiat-kiat. Tig-isa ka ta.
Magkano po yung ganito?
Discount. Ah.
Iyon. Tigisa kata ng kiat-kiat.
Alin pa kaya? Ubas na lang.
Ubas. Hati na lang kata sa ubas.
Pagkakaya ito or yung kanikilo na lang. Palagay mo.
Sige, pwede rin. Ayan, yung kinikilo. Ano? Meron naman sila dito.
Magkano po ang kilo ng ubas, ate? May three thirty na. Isang kilo.
Iyon. Nagbabayad na po si Kadilag para sa amin pong nabili na prutas.
Ah, nakabili na po kami ng mga prutas, mga kadilag. Sa bahay na lang natin i-arrange yan eh.
Oo. Dami ka pang nabili.
Kaya nga.
Sakay ka na muna.
Narito na po kami mga kadilag sa Kalakagwapo lang at bali dito po kami dumiretso sa Kala Kabeshi Store.
Oo, wala naman sila Kabeshi at sila sumisimba. Ay dito na tayo mag-organize ng ating fruits.
Oo, nag-gift.
Atin ang hahatiin mga kadilag. Yan. So ang mga nabili ni Kadilag, yan, saging.
Kabeshi Store ay saging.
Ito ay lakatan po. Wow, laki.
Kasi ito yung uh, orange.
Hmm, kiat-kiat.
Ano ba ito? Kiat-kiat pala.
Ah, may kiat-kiat.
Uh, kasi may ubas, mansanas, at saka peras.
Yun.
So, ato nang i-divide.
Wow, pinili ni Kadilag yung malinis.
<laughs>
<laughs> Yan.
Siyempre. Tanggalin na natin sa plastic, ha?
Ah.
Outlet.
Wow.
For you.
Wow. <laughs>
<laughs> For me.
So si Kadilag po ang nakaisip ng ideya na ito dahil napakaganda ito, Kadilag.
Ah.
At sina katamo, katulad ni Nanay, si Nanay ay mahilig sa prutas.
Uh,
Saka ito ay parang for healthy living na rin. Ano. Yan.
Lagay sa munting paraan ay
Hindi paraan ay ating mapapasaya.
<laughs> yeah.
So, tig-tatlo tayo sa apple.
Wow.
Parang puno na kaagad ay sa apple pala.
Oo nga. <laughs>
Akin na, tiya arrange. Ako na mag-arrange.
Wow, sige.
Alam mo yung ako'y nag-part-time sa pag-arrange ng...
<laughs> Yan.
<laughs>
Ina-arrange na po ni Cadillac.
Hmm.
Yan. So, yun po ay hating kapatid.
Mm. Ilan ba itong saging bilang na to?
<laughs> Bah, talagang
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Tama! Tag seven.
fourteen, no? Di ka tayo pitig pito. Yan.
<laughs> Dapat pala yung may kutsilyohan.
Hahati na po ni Cadillac.
Ay, hala. Hindi siya napalitan ako.
Yan, okay lang. <laughs> Makakain na rin yan.
two, four, six, seven. Oh, di ba? Equally divided ha.
Yun. Hating kapatid siya.
Mm. Aba, ba't ito apat na? Ay, kung <laughs> napunta na.
<laughs> Pati ginawa mo ng...
Tanggalin ko na yung ano ha, yung puti.
Ay, okay, sige. Pinakang balot, ano.
Para magandang tingnan. Oh. Parang napaliit pa nga yung lagayan natin, honey.
Oo.
Madaming biniling fruit.
Di magagamit pa rin.
Mm. Wow.
Wow.
So, ngayon pong Mother's Day, ito lang po ang aming regalo. Ang kagwapo lang.
Pero tiyak na matutuwa ang mama saka si nanay sa atang regalong iyan.
Oo. Oo, mahal. Pag di na kasi, pwede naman kainin. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Yun.
Huwag nang tanggalin, honey.
Mm, okay na doon.
Tapos ay ubas.
Wow. Punong-puno. Wala pa po diyan yung ubas.
Mm. Maganda yung nabili natang saging at hindi pa ganun kalumon.
Mm.
Yung lumon po ay yung malapit ng, oo.
Hinog na hinog na.
Malapit ng ma-overripe. Maganda pati yung mga mansanas at oh. Ito na po yung ubas. Seedless pala ito, honey.
Ayan, oo.
Oo.
Hahatiin na rin po namin mga kadilag.
Yung pa lang sa mamay kay mamay, ilalagay ko muna dito sa plastic at katay magmamotor pa.
Ah, oo.
Ay baka <laughs> oh, manabog ay. Wow!
Oo.
Daming fruits. Yun.
Oh, dami. Tapos divide na lang natin ito ngayon. Wow!
Yun.
Dami. Yan po yung mga fruits.
Sobrang dami.
At ibigay mo na ito sa mga... Yan, ito na po yung fruits na ireregalo po namin ngayong Mother's Day. Hatid mo na, Lugs.
Punong-puno, honey. Ayan, atin na po itong dadalhin kay nanay. Ayan, so atin na po ibibigay kay nanay. Nanay.
Oh! Oh!
Wow!
<laughs>
<laughs> Happy Mother's Day po.
<laughs> Happy Mother's Day po.
Wow, thank you. Mahal.
Ito
<laughs>
Kadami.
ay fruits para po sa iyo.
Wow, salamat, Bunso.
Ayan, Happy Mother's Day.
At Laila.
Ah, welcome po. Oh, Happy Mother's Day
Ayan po ay
Salamat sa
po.
para sa iyo.
bigay mo.
<laughs>
Kaysa sa kami ay bumili pa ng kung Jollibee o ni ito. Ito ay talagang
Oh, ito na lang, prutas.
Ah, oo.
ayan, maka pwede na muna pong kainin.
Oo.
<laughs>
Mahal. Mahal, maghugas ka nga nito. Ah.
Oh, pwede na pong kainin.
Hugas kita.
Picture mo, ay send mo na lang sa ayan.
Ah, sa G C.
So, natuwa si nanay.
Wow.
Happy Mother's Day, nanay.
Sa Mother's Day gift.
I love you.
Thank you. Thank you sa inyong dalawa.
Uh-huh.
Happy Mother's Day po.
<laughs>
At may prutas.
<laughs>
Ayan, at success po ang pagbigay po ng gift ni Kagwapo lang. At ngayon naman po ay papunta po kami sa bahay dahil si Mama naman po ang bibigyan namin ng gift.
Let's go.
Narito na po kami sa bahay mga kadilag. Si Mama po tulog. Dalhin na natin sa loob. Ayan. Tan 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 tan. Nakikita yung mga medyo makalat mga kadilag. O, dahil kagigising ka. Happy Mother's Day, Mama!
<laughs>
Salamat! May mga prots. Mm-mm. Wow. Mm, kagigising. Nakatulog. At si Mama po ay naglinis dito sa bahay. Yan, hindi pa masyadong tapos. At yung mga gamit namin dito ah, sa may dati naming tindahan ng mga tsinelas ay nilipat na po dito sa loob. Ay nag-impis. Kanina umaga din ay nag-iimpis sila. Kaya yun. Wow! Happy Mother's Day! Isang basket na ano.
Basket running.
Oo, oh, oh. Thank you, anak. Welcome po. Happy Mother's Day! <laughs> Dahil gigising ka?
Pipicture ko kayo na mama.
Ay, picture ko na lang si Mama. Maganda yung mag-thumbnail na lang.
Ayan.
Oh, Mama, kagigising mo na. Alam mo eh. <laughs>
<laughs> <laughs>
So yan, yung mga gamit po namin ay naririto na yung iba sa loob, yung mga Dora box. Kasi ito na din yung dati naming lagayan. Nilipat na din nila mama.
Pinasok na han eh.
Oh. At doon, oh, diyan pati ay ilalagay na yung mga materyales na i-deliver pang kaunti.
Para dito ay lumuang naman.
Yan mga kadilag. At si Mama daw Lugs ay mayroong itinira sa atang ginataan. Galing yata kala Tito.
Yun.
Gata mo na yung magmerienda.
Merienda.
Yan po ang tinira ni Mamang merienda. Saan galing yan, Mama? Hinahain na niya.
Nakuha mo na pala.
Wow, parang may celebration din sila ng Mother's Day ito eh.
Mm.
May ginataan. Ginataang kamote.
Yung mga
Saging, oh. Pero mukhang masarap po yan. Po, mga kadilag, merienda time muna kami ni Kagwapo lang.
Merienda time.
Kahit si namamay nagmerienda na din.
Yun, thank you po.
Sarap. Success naman ang atang regalo ngayong Mother's Day.
Mm. Oo nga.
<laughs>
Sulit na sulit.
Mm. Oh, sarap nga.
Sarap eh.
Mm.
Mm.
Ito pa yung ginataan na may gabi at saka kamote.
Sarap.
Masyado pa ano. Solve. Solve ang merienda.
A few inches later.
Pagkatapos po naming magmerienda mga kadilag, ay narito po kami sa may duyan. Dito po kami nagpapahinga. Nagpapahangin. Maginhawa po dito sa ilalim ng puno. At doon po si Kagwapo lang. Nakatulog na. Naka naghihilik na. Naghihilik yarn. Mahigit nakaidip si Kagwapo lang dito sa duyan mga kadilag. Ako'y nag-e-edit ay si Lugs pala ay nakatulog na. Sila mama naman po ay nandoon sa bahay. Nanonood. Ayan, at gising na po ang Disney Princess. <laughs> Charot.
<laughs> Ang sarap ng tulog ko.
Oo nga, hindi nga kita ginigising eh.
Mm.
Pero naririnig ko yung hilik mo, ako'y napapatawa.
Mm. <laughs> Ako'y nakakatulog na.
Hmm, sarap dito matulog eh.
Mm.
Oh, ito po sa ilalim ng puno.
Mm, hawa.
Kaya nga mga kadilag. Gising na ulit si Kagwapo lang. Ang sarap ng tulog mo, han eh.
Oo nga. Mm.
Ayan mga kadilag, so bali hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. At Happy Mother's Day po sa lahat po ng nanay.
Ayan, Happy Mother's Day po kay nanay, sa aking mga kapatid, sa mother, at sa lahat ng mga ilaw ng tahanan. So mabuhay po kayo at kami ay sumasaludo lahat sa inyo, sa inyong pagmamahal.
Mm-hmm. Pagmamahal.
Siyempre yung kadilag, pati sa ating mga nanay na kahit hindi biniyayaan ng ating Panginoon ng anak ay nagiging ilaw ng tahanan o nagpapakananay para sa iba. So kami po ay saludo sa inyo, sa inyong pagmamahal at pagmamalasakit.
Mm, Happy Mother's Day rin po. Mm-hmm.
Siyempre, sana po ay patuloy kayo na nag-enjoy sa aming panonood sa aming YouTube channel at huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Muli po, maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye po.